Ang programang ito ay rated S P G, striktong patnubay at gabay ng magulang.
Sino naman mag-aakala na sa isang pabrika ng sardinas nakatago ang negosyo natin?
Droga ba yung negosyo niyo?
Isusumbong mo ba kami sa pulis na Dimagiba na yan?
Wala akong tiwala sa bata na yan, ha?
O nagkakaputukan sa loob.
Parang meron pang ibang gustong tumumba sa Red Phoenix.
Hindi pwede! Kailangan si Tanggol ang makapatay sa kanila.
F B.
Good morning and welcome sa aking munting channel. At dito nga ay kasama na nitong uh, si Ramon, itong si David, upang ipakita na nga sa kanila ang tunay na negosyo. At dito naman ay nagsalita nga itong uh, si Olga at sinabi niya nga na sino ba naman ang mag-aakala na ang ating uh, tunay na negosyo ay nakatago sa mga dilata. At dito'y nabigla at nagulat nga itong si David nang malaman niya nga na ang negosyo pala ng mga Montenegro ay isa sa mga pagawaan ng droga. At sabi nga ni Ramon, ano, isusumbong mo ba kami sa tatay mong si Pulis Dimagiba? At dito'y hinakibo at agad ngang nabigla itong si David dahil nga hindi niya inaakala na meron pala itong pagawaan ng droga at napakalaki ng kanilang uh, napakalaki ng kanilang bodega na talaga namang halos malula ka sa sobrang laki nga nito. At dito naman ay biglang nagkaroon ng putukan sa loob at walang kalam-alam itong si Chief Espinas kasama ng kanyang mga kaibigan si Tanggol at si Bubbles na meron talagang isang malaking raid dahil nga papasukin nila ang uh, mga droga nitong uh, mga Montenegro kasama nga doon si Tanggol at kasama nga dito si David dahil nga meron silang isang malaking uh, plano na ito nga ay ang uh, kitilin ang buhay ng mga Red Phoenix dahil ito ang utos ng isa sa mga nakalaban nga ng Red Phoenix ng napakalaking halaga, kaya't binayaran nga dito si Chief Espinas ng one hundred million para lamang kitilin ang buhay ng lahat-lahat ng nasa loob ng Red Phoenix. Kaya't ito nga ang kanilang gagawin. Kaya sabi nga dito ni Chief Espinas, hindi maaaring ibang tao ang makapatay dito nga sa mga Red Phoenix. Kinakailangan si Tanggol ang siyang makapatay sa buong grupo ng Red Phoenix. At dito naman ay nagtagumpay at hindi naman sila nasawi. Nagawa naman ni Tanggol kasama ng kanyang mga grupo ang kanyang uh, ikalawang uh, trabaho dito nga kay Chief Espinas. Ngunit meron talagang uh, mga naging sagabal dahil nga iyon ay araw nga ng piyesta ng Quiapo, kaya't napakarami ang mga kapulisan dito na talaga ng mga nakabantay at nakapaligid sa bawat sulok ng uh, Quiapo, na kung saan nga ay dito ay uh, nasabat pa nga itong uh, Si Bubbles at si Tanggol nitong uh, si Rigor at ng kanyang kaibigan. Buti na nga lamang at napakagaling at napakahusay din nitong ang si Chief Espinas na agad-agad ngang nakaresponde sa kanila kaya't binaril niya ang dalawang pulis. At sinabi nga dito ni Chief Espinas na Tanggol, takas na, at nagulat naman itong uh, si Rigor kasama ng kanyang kaibigan na bakit Tanggol ang tinawag na pangalan ng taong iniligtas at pinatakas nga nila. Ito na naman ay isang uh, palaisipan kay Rigor kung sino nga ba yung Tanggol na nanggulo at uh, pumatay nga dito sa Red Phoenix, dahil ang alam nga nila ang isang Tanggol ay nasa loob ng uh, correctional at nakakulong. Ngunit may isang Tanggol na nasa labas na handang pumatay nga ngayon ng mga tao at pero masamang tao at tiwalag sa gobyerno ang kanilang mga tinitira. And guys, ito po ang ating uh, pakaabangan mamaya dito nga sa tinaguriang pambansang uh, teleserye F P J, Ang Batang Quiapo. At kung nagustuhan po ninyo ang aking video for today, paki-subscribe na lamang po ng aking channel, paki-like and share para maging update kayo sa lahat ng gagawin kong video. Maraming salamat po. Ingat, God bless and bye-bye!